Hi guys! So share ko lang po sa inyong lahat. Ito po yung video na pag-uwi ko sa Bicol nung last year. So sobrang tagal na po ng video na to. At uh, gusto ko lang pong i-cherish po yung aking pag-uwi po noon. So yan po yung birthday po nung isa sa mga kapatid kong bunso. Nung time na yan ay pumunta po kami sa Bagasbas at um, nagpabook po siya ng ano, um, dinner po namin dyan dahil birthday po niya. So nagpunta po kami sa isang restaurant dyan. At alam niyo ba guys, ang sasarap ng mga food, grabe. Talagang ang sarap ng mga food dyan. So ayan yung aking kapatid na may birthday. Ayan siya, sobrang bait po niyan at napaka-generous. So ayan, nag-picture taking na po kami dyan. At ayan, siya yung birthday girl namin dyan. At ayan, nag-request po ako sa banda po na kantahan namin siya ng birthday song kasi ayaw po niya, sobrang mahiyain po niya. Pero ayan, nag-request po ako na uh, awitan po siya for the first time. Sabi niya, hala ate, sabi niya, ba't ka naman nag-request na kantahan pa ako? So ayan po, pero ang saya-saya po niyan.
Happy birthday! Thank you so much for celebrating your birthday here at Anita's Restaurant with us. Salamat po. Enjoy your stay here.
Thank you po.
Enjoy the foods.
Thank you.
And welcome sa mga newcomers.
At ito namang batang bulilit na ito, sobrang naaaliw naman siya sa kaiikot dyan sa restaurant. So ayan, lakad siya ng lakad dyan. Yan si Raya, uh, anak po yan ng pamangkin ko. So ayan, hindi na siya nagpapatigil talaga dyan. Lakad siya ng lakad dyan at sobrang nai-enjoy niya yung loob ng restaurant. Kaya ayan, pinapabayaan lang namin siya na mag-ikot-ikot lang dyan. Kaya lang medyo nag-aalala kami kasi pumupunta siya doon sa may mga nakadis-, nakadisplay na bote. Kaya ayan, no, tinawag na siya ng mama niya.
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Camera.
Say hi.
Huwag kang ganyan.
Hi.
Si mama.
Ah.
Ito na yung mga mukha mo tuloy, oh.
Nguso, nguso, nguso. Dali, nguso. Dali, nguso ka dun, oh. Nguso ka dun, oh. Nguso. Ganun, oh, ganun, nguso.
Parang gusto ko pizza. Sarap ng pizza. At pagkatapos nga namin kumain sa restaurant, ayan, dahil katabi po namin yung dagat, yan, naglakad-lakad po ako niyan dahil namiss ko po talagang pumunta ng dagat at ang layo ko po sa, sa Bicol. So bago ako bumalik ng Nueva Ecija, talagang sinulit ko po talaga yung mga pagkakataon na ma-enjoy ko po yung Bagasbas Beach. At ayan, yung uh, nakakatuwa lang <laughs> kasi ang dami ko mga pinupulot-pulot dyan. Sobrang namiss ko po talaga yung dagat. So that's it for today's video, guys. Salamat sa panonood. God bless po.